Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Meron ako ditong one cup na malagkit na bigas. Hugasan lang natin ito ng tatlong beses. At lalagyan natin ito ng kanyang sabaw na one cup na tubig. Lutuin na parang nagluluto ng kanin, sa mahinang apoy lamang. Habang niluluto ko itong malagkit na bigas ay bigla kong naalala na dapat pala two cups na malagkit rice ang niluto ko, kaya kung mapapansin nyo sa video ay nagsaing ulit ako ng one cup na malagkit rice. Total of two cups na malagkit na bigas ang niluto ko for today's recipe, dahil sakto ang two cups sa recipe natin ngayon dahil kung one cup lang ay tiyak magkukulang ka nito sa sobrang sarap nito. Next step, sa kawali ay naglagay ako ng two cups na gata at ito ay pakukuluan natin. At kapag kumulo na ay ilagay na natin ang one half cup na white sugar. Haluin lang ito hanggang sa matunaw ang nilagay nating asukal at at kumulo ito ulit. Haluin lang ng kaunti at pwede na natin ilagay ang naluto natin kanina na malagkit rice. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. Haluin lang ito hanggang sa ma-absorb ng malagkit ang gata o hanggang sa wala nang nakikitang liquid sa kawali, at pwede mo na ito hanguin at isalin sa mga molder. Gumamit pala ako dito ng microwavable tub na lalagyanan dahil ito lang ang meron ako dito sa bahay. Yung iba naman ang gamit nila ay dahon ng saging dahil nagdadagdag din ito ng lasa at amoy sa kakanin, at kadalasan din ito ginagamit pambalot o sisidlan ng mga pagkain. At dito naman tayo sa latik. Sa same pan ay naglagay ako ng three cups na gata at hintayin lang natin ito na kumulo. At once na kumulo ito ay ilagay na natin ang one cup na muscovado sugar o dark brown sugar at one fourth cup na white sugar. Huwag din kakalimutan maglagay ng kunting asin o one fourth teaspoon ng asin pampabalance lang ng tamis nito. Haluin lang ito hanggang sa matunaw ang asukal at lumapot ang gata. Sa proseso nito ay medyo may katagalan din sa paglatik nito kaya mainam na bantayan ang apoy nito at haluin ito kada minuto para hindi masunog at pumait ang ating gagawing latik. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. At once na magsimula na itong lumapot ay dapat continuous lang sa paghalo nito. At dahil no bake ito ay dapat malapot na malapot ang ating gawing latik. Dapat ganito ang consistency ng ating latik, at kapag ganito na siya kalapot ay agad natin ito i-toppings sa ating malagkit rice na nasa molder.
Sobrang bango nito at hindi na ako makapaghintay na makain ito. Mabilis pala itong mag-sticky kaya dapat bilisan ang kilos. Pakinisin ito gamit ang spatula. Maghintay lang ng ten to fifteen minutes bago natin ito i-slice at kainin. Pwede nyo rin ito ilagay sa oven at i-bake, pero kung wala kayong oven ay okay na din ito. Hindi mo na kailangang maghintay pa ng Pasko para makakain ka nito, kayang-kaya mo nang lutuin ito sa bahay, at pwede mo pa itong pagkakakitaan. Ito na ang ating negosyo recipe. Bibingkang malagkit o biko sa latik. Pwede mo itong mabenta sa one hundred to one twenty pesos, pero depende pa rin po yan sa nagastos ninyo sa pagbili ng mga sangkap at iba pang mga expenses. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.